So yun mga tol, meron tayong nadaanan kanina na matanda. Nasa may gilid siya kanina ng kalsada. Nakaupo siya. So tara, puntahan natin. Sa kanya natin iabot yung blessing na ibibigay natin para makatulong sa kanya. Sigurado ako malaking tulong yun sa kanya. So tara, balikan natin yung matanda na nakaupo doon sa may gilid ng puno. Tay, ako yung kanina. Dagdagan natin yung ano, pamasahe. Ha? Para may pamasahe ka pa. Yung binigay ko na yan, isaing mo na lang yan pag uwi mo, ha?
Ah,
Tapos eto, idagdag mo na yan sa ano, pangbili mo ng ano, pambili mo ng ulam. No?
salamat po.
Mm. Tsaka mainit tay, medyo mag ano ka, mag
Gilid.
Oh, gilid-gilid ka lang kasi medyo maraming sasakyan kasi dito. Yun nga, mabibilis. Ingat ka lang dito sa pag dumadaan ka dito. No? Tsaka mainit. Masusunod magdala ka ng payong tay, ha?
Oo.
Ah, sana makatulong sa iyo yung maliit na bagay na inabot ko sa iyo, ha? Mm, salamat din tay. Patuloy na ako. Ingat ka. Ha? Ingat po kayo, ingat. Sige po. Mga tol, ah, nakapagbigay tayo ng maliit na tulong. Sana ma sa makakapanood na ito, ah, pag nadaanan po natin siya, ah, huwag po tayo magdalawang isip na mag-abot ng konting tulong sa kanya. Siyempre, siguro para din sa gamot niya yon or maintenance kasi may diabetes nga siya. At yun nga guys, ah, kaya ganun yung mga daliri ni tatay kasi na ano niya, nataga niya nung medyo bata-bata pa siya. Tapos sumabay pa yung diabetes niya. Kaya yun, ah, nagtuloy sa ano, sa ganun. Medyo umano na rin, umapekto na rin yung sakit niya sa diabetes dun sa sugat niya sa kamay niya. So yun lang guys, sana may madaanan pa tayo. Isang pwede pang bigyan ng blessing galing kay Lord. So yun lang guys.